Kaninang madaling araw, umano siya. Nagkaroon ng ano, ng mata.
Ay, ganun yun. Ganun po. Parang
Parang
sa pizza.
nagkagano na nga po. Pero yung pagiging ano niya, natanggal na rin. Yung naninikip yung dibdib niya, yung kaba, hindi siya makatulog.
Nawala na. Nawala na. Pero parang siya, kumawang na siya yung ginawa. Yung panghihina mo nawala na. Hindi na parang napapatuloy na lang. Parang ito na matulog. Siyempre tayo, bawal pa rin naman kumain ng malalasa ha.
Opo.
Pero pwede sabay ng mga amoxicillin.
Yung manok po. Manok bawal po ba?
Pero wag lagi-lagi. Basta ang talagang bawal dito yung mga isda. Kasi pizza tayo itong mga pizza.
Sige na po. Kumain po kami bago po pumunta rito. Hindi kasi ako makaalis sa wala eh. Wala pa yung partner.
Pero masarap pumasok ka dito, gumagala sa'yo ha. Kapag pinapatay niyo, kung nakakabalik ka na. Kung tinignan natin yung kandila doon, natawid sa batong ngayon, sa batong ngayon. Narinig natin ha.
Baka may assignment na naman, hindi pa gawin ko lang hating gabi sa kami gagawa. Pagtuloy sana bukas. Gawa ka sa oras, oras lang. Kasi wala nang pasok ng Sabado. Kami lang.
Sa kapangyarihan ng Diyos, mga tao kong gumagambala at nagpapahirap, nagpapasakit sa katawan ng babaeng ito. Ama naroon ngayon, at nasulok ng kapangyarihan ng Diyos, inuutosan kita, pumasok ka sa katawan ng babaeng ito sa ngalan espiritual ng kapangyarihan ng Diyos. Sator, Arepotinet, Operotas, Sabat Sabad, Maria Kitab, Sipilpit, Sinisik, Sinsin, pasok sa katawan.
Ah. Ah, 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 ah,
Ano? Bibitawan mo na to.
Oo.
Ha?
Ah, oo.
Pinagaling mo na. Ikaw ba'y nag-uutos? Kayong gumagawa?
Ay, yung gumagawa pa rin.
Ikaw gumagawa. Ha? Tigasan ka?
Ay, hindi na.
Tinanggal mo na lahat?
Oo, wala na.
Ha? Wala na.
Wala na.
Nakikita pa ako, basbasan mo pa to. Sige, gamit sa kamay. Basbasan mo.
Kalas! Bilisan mo! Bilisan, tanggal yan lahat! Kalas! Tanggalin mo yan. Tanggalin mo yan. Baklas ha. Baklasin mo. Sige, di mo na yan ha. Binalik mo na ba yan doon sa nagutos sa'yo?
Oo, oo, oo.
Binalik mo na. Ano nangyari sa kanya?
Ah, may bilog-bilog na yung tiyan niya.
Ano?
May bukol na yun.
Sige. Kita mo pa. Huwag mong bibitawan yun ha. Para maranasan din noon.
Oo.
Ano ka gumante? Kalas! Ano? Ano? Kalas! Dako, taboy-taboy. Gusto ko tuluyan mo ito pagalingin. Ha? Tuluyan mo pagalingin to ha!
Opo, opo, opo.
Kalas. Demonyo ka.
Patay kita. Ma. Mayos ka.
Nilipat mo na yan doon. Isinalin mo na yan doon. Sa nag-utos sa'yo.
Oo.
Pumirmi ka muna dyan, tatawagin ko yung nag-utos sa'yo, ha? Tinatawag ko ang nag-utos sa mangkukulam at sa mambabarang na to. Sa ka man naroon ngayon, sa patasulok na kapangyarihan ng mundo, inuutosan kita. Pumasok ka sa katawan ba ito sa kanan espiritual na kapangyarihan ng Diyos. Iksa, igmak, iksom, pasok sa katawan. Babae ka lalaki.
Ang babae!
Bata matanda. Bata matanda.
Bata!
Bata pa, ikaw yung nag-uutos. Ha? Wala ka ng awa dito? Ha?
Tinuruan ko lang naman.
Oo, di ba?
Tinuruan ng leksyon.
No?
Oo.
Kalugod-lugod ba sa ginagawa mo yan? Pwedeng ikamatay nito ang ginawa mo. Tinuruan pala leksyon to.
Tatanggalin ko lang naman yan din eh.
Ha?
Ano ba ito ginawa?
Papatanggal ko din naman din eh.
Anong tatanggalin? Demonyo ka, nahihirap na hirap to. Papatay mo to. Tikman mo to. Demonyo ka.
Ay, hindi umiyak eh. Tanga ka.
Walang iya ka.
Tanga hawang ito eh.
Ha?
Maawa ka.
School nga ano ko eh. Di ginamit ko kasi yung ano, kulay puti kanina.
Bakit dito naawa ka? Naawa ka dito?
Kulay puti na sabon.
Yun na.
Sagutin mo tanong ko!
Ay, hindi.
Oh, sabon yun.
Tinuruan ko lang naman ito
Tanga ka, gamit ka ng gamit.
Baho nga.
eh.
Tinuruan ng leksyon.
Gamit ka ng gamit.
Ha?
Hindi
Oo.
Bawal ba sa bakit ng iba?
Wala kang laban-laban sa ito, ate.
Kung anong ginagamit mo, yun
Alam ko.
At tayo maglaban.
ang gamitin mo lang.
Baka kaya may katigawat.
Hindi.
Ako kalabanin mo.
Tsaka, ay kung hindi hiyang, gamit ka ng gamit ng hindi. Mamaya, peke yung sabon.
Ako kalabanin mo! Ha? Yung mga nilagay mo, tanggal. Ano nilagay mo dito? Isa-isa mo sa akin. Ano pinalagay mo? Ano yung pinalagay mo?
Ay, langaw!
Karayom!
Karayom! Bato! Bato!
Meron!
Bawiin mo yan. Bawiin mo! Sumpay naririnig ko!
Ah, binabawi ko na yung mga pinaglalagay sa kanya.
Demonyo ka. Tikman mo to. Tikman mo to. Baston ni San Agustin. Walang iya ka. Tikman mo to. Ang init ng apoy ng impyerno. Ito, oh. Ano? Kaya pa? Ha?
Tapos ang ginagawa mo sa gabi.
Kalas! Dapat tanggalin mo ito mula ulo hanggang paa. Basbasan mo!
Ha? Lo.
Tanggalin mo yan. Nilagay mo sa maselang bahagi niyan. Demonyo ka. Walang iya ka. Ikaw ba'y nasa Maynila? Nasa Maynila ka.
Ay, iuwi yung isang pa.
Kalas! Alisin mo to, ha?
Ay, pinapa-order ko, hindi ka umorder, pinagkakasil-kasil mo.
Tanggalin mo to. Inuutusan kita. Kaya mo ba si Jesus? Kilala mo?
Oo.
Kaya mo siya?
Hindi.
Oo. Di sana pinag-isipan mo muna.
Kinukuha ko lang naman Hindi.
At kaya mo ba ako? Kaya mo ako? Pinapatay ko mga mangkukulam. Ate.
Hindi naman ako yun eh.
Anong hindi? Hindi ka mangkukulam sa lagay mo yan? Ikaw ang nag-utos para gawin to, di ba?
Oo.
Sasabihin mo hindi ka mangkukulam? Ha? Tikman mo to, talim na kidlat. Demonyo ka? Hindi daw siya mangkukulam. Walang iyang hayop na ito, ha? Sa tingin mo hindi ka mangkukulam? Ha?
May ganun lang. Pero hindi ko naman ginagawa eh.
O, di ba ikaw nag-utos? O, magkano ba mo sa mangkukulam?
Oo.
Magkano?
1.5 lang yun!
Magkano?
1.5 lang! Hindi naman kasi iba yun sa akin eh.
Walang pagkakaiba sa mangkukulam ang ginawa mo. Ikaw mangkukulam na rin. Demonyo ka. Hindi mo alam ang balik niya sa'yo. Pwede ka mamatay. Ha?
Bakit may anak ako?
Wala akong pakialam kung may anak ka. Ha? Isang kasalanan sa Diyos ang ginawa mo.
<clears throat> Ano? Ano?
Ah!
Tatanggalin mo sumpa.
Oo, tinanggal ko na.
Paano pag inulit mo to? Inulit mo pa?
Hindi ko na uulitin.
Ha?
Hindi na.
Hindi na ulitin. Isang buwan, isang linggo. Baka masasanto, ulitin mo na naman to.
Hindi!
Ha?
Hindi!
Binalik ko to kahapon sa'yo. Bumalik ba sa'yo? Ha? Bumalik sa'yo?
Hindi, wala akong nararamdaman.
O ngayon ako magbabalik. Kung ako ng basbasan ng dakilang Ama, ibalik ko sa makapusa ng utos ang ginawa sa katawan ng babae ito. Mula ulo hanggang paa lahat ng nilagay sa babaeng ito sa ngalan ng iyong kapangyarihan. Abi, Ministris, Diyos, anong Diyos, Ama makapangyarihan sa lahat. Repilong amen. Ano, kaya pa?
Ah! Hindi na!
Ha?
Hindi na!
Hindi na.
Hindi na!
Ano? Kami matagal mo nang ginagawa sa tao, hindi lang itong kinukulam mo.
Hindi! Wala akong ginagawa.
Ito lang.
No.
Hindi mo ba alam na mahuhuli ka na manggagamot? Hindi mo alam.
Hindi!
Gusto mo isama ka sa listahan na pinapatay ko?
Wag! Wag!
Ha?
Wag! May anak ako, wag!
O gusto mo sana kung saan ako mo ito ibalik ko?
Wag! Wag! Wag!
Ha?
Maawa ka sa anak ko.
O bakit naawa ka rito?
Hindi!
Eh, hindi mo alam ibalik to sa'yo. Pati sa pamilya mo, ibalik to. Demonyo ka.
Wala na.
Ano gamit mo ito? Picture pangalan?
Ah! Parehas!
Parehas. Ano oras ka nag-orasyon? Ano oras ka?
Alas 2 ng tanghali!
Alas 12 ng tanghali. Ano kulay ng kandila? Ano kulay?
Itim!
Ilang kandila? Ilang kandila? Ilan?
Lima, lima inano ko.
5 kandila. Ilang orasyon ang ginamit mo?
Ah, lima!
Ah, 5 din. Ngayon, bawiin mo ha.
Oo, babawiin ko na.
Bilisan mo!
Ay, binabawi ko na lang!
Bawiin mo yan.
Wala na, okay na. Ah!
Ano, binawi mo na. Ha? Binawi mo na.
Ah! Binawi ko na!
Taas ang dalawang kamay. May katawad doon sa taas. Sa ginawa mo. Humingi ang tawad daw kay Jesus sa taas.
Patawad po, Jesus!
Hindi mo hindi na ulitin.
Hindi ko na po ulitin.
Demonyo ka, bulok ito katawan mo, hayop ko eh.
Gusto mo? Ha? Gusto mo pilayin kita?
Wag!
Ha? Ha? Ano wag? Bigyan kita ng palatandaan. Sagot mo. Ano? Ano? O, tikman mo pa to. Kilala mo ba ang mahal na birhen?
Aray, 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 aray.
Ano? Kaya pa? Ano? Huwag mo na ito papakialaman ha. Naiintindihan mo? Ha? Pag ito hindi mo tinigilan, ito mamatay mo, hayop ka. Demonyo ka, lapastangan ka. Demonyo ka. Ha? Tumayo ko ng basbasan ng dakilang ama. Napatayin ko ang dalawang mangkukulam sa katawan ng babae ito sa ngalan ng iyong kapangyarihan. At tumayo ko ng basbasan yung mandirigma ng kalangitan na binasbasan niya ng tatlong hari kamatayan. Diyos, Diyos. Balik! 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 Ate. Tubig. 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 Blessing ko. Ito. Bago kita. Bago. Oo.
Hindi namin nadala yung isa.
Ano ate? Paano ba yan? Pangalan mo na, pangalan. Pangalan.
Ang kinan po.
Magandang gabi po o araw man sa manonood na aking video to. Salamat po at ito po ay part 2 na po. Hindi ko nakuha na yung unang video rito eh sa kanya. Siya po ay nilagyan ng bukol sa maselang bahagi. Ang mga nilagay po sa kanya, mga bato, karayom, mga langaw at bubuyog. At sa tulong ng Panginoon, bibigyan po natin siya ng pangalawang buhay. Salamat po sa mga sumusuporta po sa aking YouTube channel. Maraming salamat po at mabuhay po tayong lahat. Salamat po. Salamat. God bless you all.